Buenos dias, señoritas y señoritos. Uh, this week, inatras na ng uh, Kongreso under the leadership of, uh, of Speaker uh, Martin Romualdez yung plano sana nila uh, to file an impeachment complaint uh, against Sara Duterte. Ang uh, nakikita ko number one reason dyan ay uh, ayaw nilang sila mismo magpa-file nito. Kumbaga, ipinapa, pinapasa nila or ipinapain nila ito sa Makabayan Bloc kina France Castro. At nung hindi kinagat ni France Castro, inatras na nila kasi uh, um, pangit naman tingnan. Kumbaga, tama rin yung, yung mga uh, counter uh, punch sa kanila o counter attack sa kanila nila Duterte, ng Duterte camp, na this is just a political ploy. Pero kung magsisimula ang inisyatibo sa Makabayan Bloc, lalabas na this is an initiative from the people. Kumpara kung, kung ang uh, mga bata di, ni Romualdez ang gagawa nito, so lalabas si Romualdez pa rin ang behind dito. Kaya nakita nyo, mga both yung Chihuahua ni Duterte na sa Kongreso at saka ni Romualdez ay isa-isa nang lumabas to deny this. Although I really believe na meron talagang pla, pla, ginawang uh, plot to impeach Sara at uh, uh, ipinain sa Makabayan Bloc, kaya uh, uh, majority uh, House Minority Leader France Castro and Deputy Speaker uh, France Castro announced this on uh, T V on, before the media, and also uh, ganun rin uh, mga mga trolls and uh, propagandists ni Duterte also made this public sa S M N I program, at uh, kasama na dito si uh, former spokesperson Harry Roque na uh, isa sa mga very very isa sa mga leading lights ng uh, ng Duterte propaganda machinery. Ngayon, nakita na it's now becoming clear to me the main reason na umatras yung Kongreso is the fact na nakikita rin nila at, at uh, na nahalata nila, yung nahalata rin ko rin, na Ginagamit ito ng Duterte camp o ni former President Rodrigo Roa Duterte para gatungan ang issue, para pagalitin ang mga military and police uh, generals, uh, pag, uh, active and retired generals na loyal pa sa kanya. Kumbaga, ito ang parang sinasabi nila sa, sa Latin, uh, casus belli, or sabi ng mga Kano, <laughs> casus belli. <laughs> Ito yung sa Latin na ibig sabihin, the cause of war. Kumbaga, kung meron man dahilan para mag-aklas na ang pulis at saka military, eto na. Ka, uh, ito na pagtanggal kay Sara. Pag, di ba, no less than si President Duterte said this, nasabi niya, sige, gawin nyo yan. Mag-testify ka sa I C C de Lima at uh, mag, uh, mag uh, impeach yung anak ko. Sige, gawin nyo yan. Mag, mag uh, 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 bantayan nyo yung military. Mag-ingat kayo sa military kung anong gagawin nila. So, mukhang uh, meron na rin silang mga kwan, mga usap-usapan, parang uh, ganun ang reading ko na kung pag, pag uh, ma-impeach na si Sara, yun na ang parang hudyat na sige, sugod mga kapatid, yung mga kumita na dyan <laughs> sa, sa drug trade, yung one thousand police generals and colonels na naging milyonaryo dahil sa akin, dahil kumita kayo sa mga reward money binibigay sa inyo during the drug war, yung mga quota uh, at mga promotions nyo at hindi, yung, hindi nyo uh, exemption nyo sa kwan, sa pagbayad sa sa uh, pension and retirement benefits nyo. Ito na. Et, sinisingil ko na kayo. Kaya nga sinumbatan na sila eh, para gumalaw na sila. Pero yun, hindi pa sila gumalaw. Pero mukhang ang usapan nila, nat, nila gagalaw pag na-impeach na. Kaya ang, ang House umatras. Uy, siyempre, sino ba naman na, siyempre, uh, baka totoo naman yung sinasabi ni Duterte. Weak president si Marcos, weak speaker rin si, si Martin Romualdez. Kaya yun, kumaripas ang gobyerno mismo. Ang Marcos government mismo umatras. Pero ganun pa man, kahit uh, sana tinuldukan na yung issue, pero itong si Harry Roque, andun pa rin. Gatong ng gatong pa rin. Talagang parang siya na talaga namumuno ngayon sa propaganda arm ng mga Duterte. Eh, na wala namang kaduda-duda kasi may, uh, may media network rin siya, may mga connections, dahil nga dati siya naging uh, spokesperson ni uh, Duterte. So pakinggan <laughs> natin yung uh, sinasabi niya dito at uh, klaro talaga na parang uh, uh, tuloy-tuloy pa rin niya. Ayaw pa rin niya pakawalan ang issue na ito. Kasi ito, ito nga ginagamit nila panggatong. Eh, problema, umatras ang Kongreso. Nakita rin siguro yung strategy nila to to give the military and police na loyal kay Duterte a, a cause to to uh, rise up or kwan daw, lumaban sa gobyerno, although I doubt it kung gagawin ng mga yan, uh, isusugal nila sa coup yung mga yaman na nila, mga bahay nila, yung mga travels nila. So, pero siyempre ganun ang ganun pa rin ang uh, ang uh, buong akala. Ganun pa rin ang paniwala ng mga Dutertes na meron pa silang uh, uh, malaking suporta sa military at police. So pakinggan natin itong uh, uh, hindi na i-audio na lang i-play natin to be safe. <laughs> Baka mag-copyright pa tayo. Uh, although uh, we we can we are free to use this naman as uh, as uh, under the Fair Use Act at nasa public domain na ito and we're using it for uh, news purposes lang. Pero for uh, para maging safe, <laughs> uh, audio na lang. Although ito, you can check that out sa S M N I.
So mga partners, ha, bukod po dyan, ha, nako, nag-deny po ang Majority Floor Leader Dalipe na meron daw usap-usapan na impeachment laban kay Inday Sara Duterte. Kung maalala niyo po, dito po sa S M N I, si Ka Eric ang unang-unang nagbunyag ng pagpupulong kung saan ang mga terorista, ang C P P N P A ay nagpulong at kinasa ang pag-impeach kay V P Sara. Di umano, merong representante sa pagpupulong noon na representante galing sa opisina ni Speaker Romualdez at ni Majority Floor Leader Dalipe.
<laughs> Yan, tingnan nyo. <laughs> uh, sina inaamin yan, sa kanila pa nanggaling yung yung uh, yung usapan, yung kwan na yan, yung balita na yan. Kasi yun nga ang ginagamit nila panggatong. Although tama rin naman ito sinasabi ni Harry Roque na alam ni, kumbaga kasama yung mga top officials ni uh, Speaker Romualdez sa usapan na uh, impeachment na ito. Yun lang, mali yung uh, bi, uh, paratang nila sa sa Makabayan Bloc uh, na sila ang namu, na, na uh, nag-initiate itong uh, sino ba naman sila? Tatatlo sila dyan. Eh, parati ko sinasabi sa inyo, yung impeachment is a game of numbers. So, yeah, ganun pa rin ang siyempre, ganun naman narrative nila Roque, pero okay lang. Uh, we are, at least inamin pa rin nila at at least inamin rin nila na may mga sources sila na yun nga ang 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 uh, opisina ni Dalip ni ni uh, Uh, Speaker Romualdez, mga, mga representante ni Romualdez, ang nag-initiate dito sa impeachment talks. Yun lang, uh, inatras lang nila that for two reasons, hindi, hindi kinagat ng Makabayan Bloc na sila ang magpa-file ng impeachment complaint at uh, natakot na rin sila sa sa pananakot, nada, na, na, nadala na rin sila sa uh, pananakot ni Duterte na gagamitin niya ang military and police o mag-aaklas ang military at police kung ituloy nila ang impeachment.
At para bigyan ng kumpirmasyon na sinabi ni Ka Eric, itong France Castro mismo ang yeah. nagsabi, meron na raw talagang usap-usapan na impeachment. Mm-hmm. Eh bakit ngayon i-deny ng Majority Floor Leader Dalipe? Ang totoo po niyan, talagang merong talagang sabwata na ngayon po sa panig ng teroristang C P P N P A at ang mga naghahana, naghahangad na maging presidente sa twenty twenty-eight. Pero gaya ng sinabi ni dating Presidente Rodrigo Roa Duterte, nakatingin po sa inyo ang militar at mga pulis na inalay ang buhay. Napakadami na pong kasundaluhan natin at
Ah, ah, nakita niyo ha? Nakita niyo yung narrative. Anon pa doon pa rin? Pananakot pa rin. Andyan na po, nakabantay yung mga kasundaluhan at pulis. So ginagamit nga talaga nila itong issue. Ah, kaya medyo tama, ah, I agree rin itong itong move nila nila. Anyway, malaya, uh, there's so much time pa. There's so much time pa to file the impeach uh, impeachment ni Sara on the right time. May panahon pa dyan na better timing. So maganda muna to diffuse yung possible tension kasi hindi natin alam. Tulad ng sinasabi ko sa inyo, what if gagamitin yung Chinese, bottomless na Chinese money? Yan ang nakakatakot kasi sabi ko sa inyo, hindi itatapon ng mga milit ng mga uh, generals at colonels at mga majors na, me, na ngayon meron ng mga fifty million, one hundred million, one hundred fifty million, two hundred million net worth. Hindi hindi itatapon yung masarap na buhay nila dahil uh, uh, kay Duterte. Hindi nila itatapon yan kung kailan ang sarap-sarap na ng buhay nila at mag uh, ma- ma-risk pa nila yung makulong sila like Trilla, like uh, Antonio Trillanes. Pero yun lang ang kung sasabihin na, o sige, uh, ang, kumita ka two hundred million sa drugs nung time ni Duterte. Okay, yung two hundred million, ibenta mo lahat yan, mag, uh, i-relocate mo yung pamilya mo sa Switzerland.
Kaming bahala sa relocation nyo. Meron, meron na kayong uh, bumili kayo ng investment uh, visa para makarelocate kayo doon. Bibigay pa namin kayo, kayo ng dagdag ng two hundred million. Parang itong si, para ito si General, he will remain in the country and he will be among those who will lead the, the coup. O what if yung kumita ng two hundred million, inoffer ng one, one billion? O, sino makaka-refuse niyan? So, yun lang bantayan natin. Pero for, kaya for now, tama itong ginawa nila Romualdez. Umatras muna sila. Umatras muna. Pa, just to be sure. Ah, uh, kwan lang, safety lang. <laughs> Di ba? <laughs> Yun expression, safety lang. <laughs>
Ng pinatay ng teroristang C P P N P A at ngayon po talaga sa kauna-unahang pagkakataon ng kasaysayan ng Pilipinas, nagkakaroon ng sabwatan sa panig po ng Kongreso ang liderato nito at ng teroristang C P P N P A. Kaya nga
Tingnan nyo, ginagalit talaga nila yung military at police. Parang sinasabi nila, ganito ang paulit-ulit. Noon, mga kalaban nyo yan. Pinapatay kayo niyan. Ngayon, nandyan na sila sa, sa gobyerno. Sila na namuno sa gobyerno. Pa- paano magawa, tatlo, paano makontrol ang gobyerno ng tatlong Congress, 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 uh, mem, uh, mem, uh, membro ng Makabayan Bloc na dalawang babae at isang bagitong congressman, bata pa si Manuel. <laughs> How, ano sila, mga Powerpuff Girls and one boy? <laughs> Ay, ay, ay. Pero ganyan ang ginagatungan nila na parati nila remind ng mga military. Ito mga kalaban nyo ngayon ay kontrolado na nila ang gobyerno. <laughs> Hanep ha? Grabe sa propaganda, no? Kaya, please share this vlog. Baka mayroon pa rin naniwala sa mga propaganda na yan, lalo na sa mga relatives nyo ng mga police at ka, milita, uh, miyembro ng military organizations.
po kahit anong denial ang gawin ninyo, alam po namin na merong mga hakbang talaga yan. Ang tanong na lang po, dahil ang impeachment naman po ay hindi yan uusad ng walang basbas ng presidente, ano po ang posisyon ni P B B M? Ako po'y naniniwala pa rin. Hanggang ngayon po, maski kadugo niya ang speaker na talagang uh, inuusad ang pagiging pagwawatak-watak natin para masira yung pagkakaisa ng unity. Hanggang ngayon po maniniwala ako na hindi naman po magpapabudol ang ating presidente sa mga C P P, ter- uh, N P A na mga teroristang yan. Hanggang ngayon po naniniwala ako na kapag dating sa impeachment, nako, the president will put his foot down and sasabihin, "Hoy, ano nang ginagawa ninyo dyan? Pinababayaan ko kayo dahil mukha naman kayong aliw na aliw sa mga ginagawa nyo. Pinagtutulungan nyo ang isang babae. Ano ba naman kayo? Meron ba kayong karangalan na, wow, pinupulbos nyo ang isang babae na nag-iisa? Ewan ko kayo, pero hindi ako ganyan pinalaki."
Iba po ang aming uh, na naging turing sa mga kababaihan at lalo na rin yung mga babaeng mga matatanda, mga seniors. Pero kayo, wala kayong pinipili, no? Pero ganun pa man, bakit kinakailangan deny? Dahil alam niyo po na huhusgahan kayo ng taong bayan.
Taong bayan, ha?
Huwag niyo pong kakalimutan, mas maraming boto po si V P Inday Sara kaysa kay P B B M. Kinampanya ni V P Sara ang P B B M kaya naging presidente.
Sumbat na naman! <laughs> Sumbat na naman! <laughs> Kagaya ng amo niya. <laughs>
At kapag kayo pa ngayon ang magpapasimuno para matanggal sa pwesto, huhusgahan kayo ng taong bayan.
Yon. <laughs> Huhusgahan daw natin. Parang, parang ang laki lakas-lakas ng suporta natin. Parati nila, nila pinapalandakan yan na thirty-two million boto daw ni Sara. Eh, kung totoo nga yan, eh, kung hindi nga nasa S D card, paano ang problema nyo kasi ngayon? Paano ilabas, kumbinsihin yung nandun sa loob thirty-two million daw na nasa loob ng S D card para mag-rally at sumali sa revolusyon ninyo? Yan ang malaking problema nyo. So guys, ha, nakita nyo na yung strategy ng budol-budol, propaganda, propaganda budol-budol, propaganda budol-budol. So mag-ingat kayo dyan. Please share this vlog para to warn the people dito sa narrative nila of using, of say, of uh, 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 challenging and uh, inflaming the anger and emotion of the military and police to rise up against the Marcos government. Uh, tayo, critical tayo sa Marcos government uh, from time to time, pero ayaw natin mapalitan ang gobyerno by, uh, by through coup d'etat. Gusto natin mapalitan si Marcos through legal means, through the elections, kasama na yung mga chihuahua niya. So, uh, this is our latest update on this issue. Thank you very much for, for watching. Please uh, share this blog and tell your friends to for to subscribe to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel. Thank you for watching and see you in my next vlog.